baby. Hi. Hi. One little finger, one little finger, one little finger. Tap, tap, tap. Ang baby ko. Uchoy, uchoy, uchoy. Iyok, iyok. Ang peppy girl. Ang peppy girl. feeling baby. Peppy girl. Di ka na... <laughs>

Bibi <laughs> bibi -bi -bi yan ni. Eh. Oh chuy oh, chuy oh, chuy. Sana yung damit mong maganda. Wow, Moana. Ay. Moana. Oh hindi na hindi na takpan na natin balot na ulit. Oh chuy oh, chuy galit ang Peppy. Oh your hands. Kay mo yung kamay mo diyan sa gilid. Peppy. Oh chuy ayo pakitanggal ang balot ng Peppy girl. Ay, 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 ay. <laughs> feeling peppy hey hey tayo tayo